Konting update para sa ating nilagay dito na balag. So yan ang ating ginagawa. And yan ang ating area kung saan gumagawa tayo dito ng trellis para sa pag-crawl up ng ating tinanim dito. Yan, ang ganda, no? So isa-isa, nilagyan natin ng string. At yan na. So isabay ko kayo sa next. Ayan, natapos na natin. Nalagyan na natin yan. And crawl up na siya. Yan, ganyan. Magtali ka dito. Tapos i-measure mo hanggang dito sa pinakadulo. And i-cut mo siya. Tapos, pagkatapos mong makat, itali mo ulit siya. Yan ang magiging support niya. Ganyan. And then, ayan na. And abangan natin. Yan. So, ganyan na. Abangan natin hanggang sa umakyat na naman. So, nakagawa na tayo ng isa, dalawa, and patuloy pa tayo. Yan. Ito medyo mahaba-haba na siya. Ayan. Yan, nakita mo na nag-ano na yung string natin. Stop mo na yan. And then, guide mo na lang siya. Pwede na naman siguro ito i-guide. Bilis lang yan. So, ganyan ang gagawin natin sa lahat-lahat. Next na i-update ko kayo when already crawl up na sila. Pero ganyan kaganda ang ating itinanim. At aasa na naman tayo sa magandang outcome ng ating itinanim na ito. So, bless this plant to produce more fruits. Bye-bye!